Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys, ipasilip ko lang sa inyo ng bahagya yung mga Christmas display dito sa aming Municipality of Agdangan. Ayan, sa aming munisipyo ng Agdangan. Ayan, meron na dito mga ganto guys, oh. Ayan, ito is Barangay Dayap. Maikling pasilip lang ito guys kasi umakyat tayo dito kasi magpapail sana ako ng uh, zero balance. So sabi ng aking ate-hati ay uh, hindi pa naman daw. Kaya uuwi na kami guys. Uuwi na kami ulit. O, ayan, ang gaganda ng mga display. Ayan, ito guys ay mga ano ng mga bara-barangay kasi may mga ganyan-ganyan. So ang ganda. So ano tong isa? Center talaga sa ano to?
Salvasyon yan.
Walang nakasulat.
Ayun oh. Oh.
Ay, Salvacion. Ito naman sa Salvacion guys, oh. Ayan ang Christmas decor ng Barangay Salvacion. Ayan.
Ara, ara, ara.
Ang nanay ko guys, extra. So ayan, dadalahin ko pa kayo doon sa baba. Kasi madami pa yan dito guys.
Ayan ay. Yung candy plant.
Dito na tayo dumaan, inay. Dahan-dahan lang pagbaba. Kaya ko naman dito lumakad.
Ah, ah.
Ang ganda, magaganda guys ang mga ano oh. Ito siguro yung sinasabi ni Tutoy na bukas na paggabi, inay.
Oh, ayan na nga.
Pailaw. So ano naman, saan naman tong isa?
Wala ba, naan din sa uh, kabila ang pangalan niya.
So ayan, dito muna tayo.
Kapit.
Dito muna. Kaya kong bumaba, nay. Dahan-dahan lang.
Baka may lagapak ay.
Dahan-dahan lang. Ayan, nag-video-video kasi tayo kasi alam nyo naman. Ah, uh, para-paraan lang tayo para may pang-upload ba. Kaya para hindi masayang yung bawat labas natin. Yung bawat lakad. Kasi palagi na lang bundok-bundok man yung pinapakita ko sa inyo. Ipakita ko na lang sa inyo yung ano. Para ko na din kayong nadala dito sa amin.
Pare, walang, walang, wala rin barangay.
Bababa lang muna ako guys. Kahit baka tayo masungaba. Diretso tayo sa baba. Diretso sa baba pag nasungaba.
Walang pangalan ang isa.
Ay tudas. Mababangasan ako guys.
Ayun ay. Ano kayang barangay yung isa?
So ayan guys.
Ang barangay yung isa.
Ah, nakita na natin guys ay uh, Paskong Pinoy, Bahay Kubo. Ayun, Bahay Kubong Paskong Pinoy ang tatak niya.
Hindi alam kung saan.
So meron pa dito sa baba guys. Punta pa tayo dito sa baba kasi meron pa dyan guys. Oh, dami oh. Mga dami. Ito guys ay sa harap mismo ng munisipyo dito sa aming uh, sa pinakang covered court. So bababa ulit tayo ng hagdanan guys. Pag naman guys pababa, normal naman ang paglakad natin dyan. Normal. Pero pag yung sa paakyat guys, Barangay Silangang Maligaya ito guys oh. Ayan, Barangay Silangang Maligaya.
Ah, may pangalan?
Oo na, may mga pangalan sila.
Ay, yung isa, yung wala, wala yung isa.
Oh, ayan. Barangay Silangang Maligaya ito.
Yung may duyan, parang wala yun.
So baba ulit tayo guys, kaya ipakita natin sa inyo yung ano, iba pa.
Parang wala yung isa.
Tatlong barangay na na Christmas uh, decor yung nakikita nyo. May mga ginawang Christmas decor yung mga barangay guys ba.
Oo, hulog ka dyan.
O ayan.
Ay, are. Kanino, are?
Ito naman ay Barangay Silangang Kalutan guys. Oh.
Nasaan nakalagay? Ay, oo nga.
Uh, Barangay Silangang Kalutan. Malaki siya guys. Malaki. Ayan, maganda ang design. Napaka very creative guys. Bawat barangay guys meron. So mabilis na pasilip lang ito guys ha. Mabilis. Mabilis at maikling pasilip. Bibilisan ko lang ang lakad. Kasi kahit mga five minutes. five minutes lang guys.
Ay, are. Hindi, hindi ano.
Oo.
Wala, walang pangalan.
Wala na eh. O, baba ulit kami guys.
Ayun, ay, hindi pa. May isa pa. Barangay ano yun?
May isa pa pala.
Barangay ano yan? Wala. Tingnan ko na kung ano barangay yun.
Silangang Maligaya. Silangang Maligaya yan inay.
Oo nga, silangan.
Silangang Maligaya. Baba na. O, bababa na ulit kami guys. Doon naman.
Dini! Diyan ka, oh.
So siguro guys pag gabi, madami ditong nagpupunta kasi panoodin nila tong mga ano, bawat barangay ba, yung mga pa-display-display ng bawat barangay. O ayan guys, ito nasa covered court na tayo. Nasa court na tayo.
Baka ari naman ang kanluran.
So ayan.
Ay, Poblasyon dos.
Poblasyon dos guys oh.
Poblasyon dos. Maganda. May bakod pa.
Poblasyon dos. Ayan, may mga ano na sila.
Doon. Ba't wala ang ano, kanluran?
So meron pa doon guys sa dulo. So ayun, puntahan natin yung nasa dulo. Kung anong ano to. Ayan, meron din ditong mga nag-aano guys oh. Ay, mga iba din.
So yan yung mga pahiyas-pahiyas guys. Pahiyas na nandito na present na sa harap ng munisipyo ng aming, ayan, Barangay Kanlurang Maligaya ito guys.
Ah, ari ang kanluran. Oo, maganda nga.
Ayan, kung saan dyan tayo guys nabibilang. Ayan, ito barangay namin guys, Barangay Kanlurang Maligaya. So ayan ang sa amin. Yan po ay sa, tu sa pagtutulungan ng aming barangay official. So ayan, ang nanay ko talaga pumisto sa gitna guys. Oh, artista. Artista ang nanay ko. Ayan, Barangay Kanlurang Maligaya. So napaka-very, very laking paghihirap ng ginawa guys. So kita nyo naman yung mga kahoy-kahoy pa na yan na pinaghahakot. Tapos yung mga, mga anong yan oh, design-design na yan oh.
<laughs>
Oh, very creative ang mga taga-Agdangan Quezon guys. At meron pa ditong isa, may kasama pang mga motor na nakaparada guys.
Ay, are.
Merry Christmas. Sabi daw dito, Merry Christmas.
Wala, walang, kanino kaya yan?
Pero ito ay walang pangalan tayo nakikita. Meron yan.
Wala.
Meron yan. Meron yan. Merry Christmas. Walang pangalan tong isa.
Wala, nini.
Eh, baka yung nasa labas na ang pangalan. Ay, Sildora ito guys. Barangay Sildora.
Bakit may pangalan na?
Ayan o. Oh. Ayan, Barangay Sildora po ito guys. Itong design na ito. Magkatabi. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe and then click the bell button, select all, para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload na video. Thank you for watching!